Ang question ngayong araw ay, ano ang iba't ibang uri ng maikling kwento? Ang maikling kwento ay isang anyo ng sining kung saan ang mga mambabasa ay inaasahang makakaranas ng isang kompletong naratibo sa pamamagitan ng isang maikling akda. Karaniwan, ang isang maikling kwento ay may isang pangunahing ideya o mensahe na nais iparating at may tuwirang pagsasaad ng karanasan o damdamin ng tauhan. Narito ang ilang mga uri ng maikling kwento at ang mga halimbawa ng bawat isa. Una, kwento ng tauhan. Ang kwentong ito ay nakatuon sa pag-unlad ng karakter ng pangunahing tauhan sa pagdaan ng panahon at mga pangyayari. Mga halimbawang senaryo. Isang batang tahimik at mahiyain na natutong humarap sa entablado matapos siyang pagkatiwalaan ng kanyang guro. Ito ay isang magandang halimbawa ng kwento ng tauhan, kung saan nakatutok sa pagbabago at pag-unlad ng karakter. Ikalawa, isang dating suwail na binatilyo ang unti-unting nagbago dahil sa kanyang pag-aalaga sa may sakit niyang lola. Ito ay isang halimbawa ng kwento ng tauhan dahil ipinapakita nito ang unti-unting pagbabago ng karakter mula sa pagiging suwail patungo sa pagiging responsable. Ikalawang uri ay ang kwento ng katutubong kulay. Tampok ang mga katutubong kaugalian, paniniwala at pamumuhay na may kinalaman sa kultura at tradisyon ng isang partikular na rehiyon. Mga halimbawa, isang lalaking Aeta ang ipinakita ang husay sa pangangaso gamit ang tradisyonal na kagamitan ng kanilang tribo. Ito ay isang halimbawa ng katutubong kulay dahil ipinapakita nito ang kaugalian at kasanayan ng isang katutubong grupo sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Ikalawang halimbawa, isang dalagang Tausug ang hinamon ang tradisyon ng kasunduang kasal upang sundin ang sarili niyang hangarin. Ito ay isang halimbawa ng kwento ng katutubong kulay dahil tinatalakay nito ang kultura at mga paniniwala ng isang etnolinguistikong grupo sa Pilipinas. Ang ikatlong uri ng maikling kwento ay ang kwentong makabanghay. Ang kwentong ito ay may malinaw at lohikal na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari mula sa simula, kasukdulan, hanggang wakas. Mga halimbawa, una, isang lalaki ang nawala ng alaala at unti-unting natuklasan na isa pala siyang sundalong matagal nang nawawala. Ito ay isang halimbawa ng kwentong makabanghay dahil may lohikal na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Mula sa pagkawala ng alaala hanggang sa muling pagkakakilanlan ng tauhan bilang sundalo. Ikalawang halimbawa, isang batang babae ang may kakayahang marinig ang iniisip ng tao at ginamit ito upang mailigtas ang kanyang kapatid sa panganib. Ito ay isang halimbawa ng kwentong makabanghay dahil may mga pangyayaring nag-uugnay sa kakayahan ng tauhan at ang aktwal na pangyayari ng pagliligtas. Ikaapat, kwentong makaisipan. Ang kwentong ito ay nakatuon sa mga moral o intelektual na pagsubok at desisyon na pinagdadaanan ng tauhan. Mga halimbawa, isang lalaki ang tumangging dayain ang pagsusulit para sa scholarship kahit pa ito ang magbibigay sa kanya ng mas magandang kinabukasan. Ito ay halimbawa ng kwentong makaisipan dahil nagpapakita ito ng moral na desisyon kung saan ang tauhan ay mas pinili ang tamang gawin kaysa sa makamit ang layunin sa maling paraan. Ikalawang halimbawa, isang babae ang nagpasya na isumbong ang kaibigang nagnakaw dahil mas mahalaga sa kanya ang prinsipyo kaysa sa samahan. Ito ay halimbawa ng kwentong makaisipan dahil nakasentro ito sa isang moral na pagpili o pagsubok sa prinsipyo ng tauhan.
Ikalimang uri, kwentong sikolohiko. Binibigyang pansin ng kwento ang mga emosyonal at psikolohikal na aspeto ng tauhan, tulad ng kanyang mga iniisip at nararamdaman. Mga halimbawa, isang babaeng tila masaya sa paningin ng iba, ngunit sa gabi ay binabagabag ng alaala ng isang trahedya sa kanyang kabataan. Ito ay halimbawa ng kwentong sikolohiko dahil nakatuon ito sa mga emosyonal at psikolohikal na pagsubok na nararanasan ng tauhan. Ikalawang halimbawa, isang ama ang paulit-ulit na kinukwestiyon ang kanyang kakayahan bilang magulang habang unti-unting lumalayo sa kanya ang anak. Ito ay halimbawa ng kwentong sikolohiko dahil ipinapakita nito ang internal na pakikibaka ng tauhan kaugnay ng kanyang papel bilang magulang. Ika-anim na uri, kwentong panlipunan. Ang kwentong ito ay naglalarawan ng mga isyung panlipunan tulad ng kahirapan, diskriminasyon, at iba pang suliraning pangkomunidad. Mga halimbawa, isang batang lansangan ang nangangarap maging doktor sa kabila ng gutom, pang-aapi, at kakulangan sa edukasyon. Ito ay halimbawa ng kwentong panlipunan dahil tumatalakay ito sa mga isyung panlipunan tulad ng kahirapan at kawalan ng oportunidad. Ikalawa, isang dalagang manggagawa sa pabrika ang nagtatag ng samahan upang ipaglaban ang karapatan ng mga kasamahan laban sa mga mapang-abusong amo. Ito ay halimbawa ng kwentong panlipunan dahil tinatalakay nito ang pakikibaka ng mga manggagawa laban sa mga hindi makatarungang kondisyon sa trabaho. Ikapitong uri ay ang kwentong pangkapaligiran o kalikasan. Tampok ang mga isyung may kinalaman sa kapaligiran at kalikasan, tulad ng polusyon, pagkasira ng kalikasan, at mga hakbang para sa pangangalaga nito. Mga halimbawa, isang mangingisda ang nawala ng kabuhayan matapos ang patuloy na pagdumi ng ilog na kanilang pinagkukunan ng huli. Ito ay halimbawa ng kwentong pangkapaligiran dahil tumatalakay ito sa epekto ng kalikasan at sa kabuhayan ng tao.
Ikalawang halimbawa, isang batang babae ang nanguna sa proyekto sa paaralan upang linisin ang dalampasigan at mapangalagaan ang buhay dagat. Ito ay halimbawa ng kwentong pangkapaligiran dahil tumutok ito sa mga hakbang para pangalagaan ang kalikasan at buhay dagat. Ikawalong uri ay ang kwentong pag-ibig. Ang kwentong ito ay nakatuon sa pagmamahalan ng dalawang tao at ang mga pagsubok na kailangang pagdaanan nila upang mapanatili ang kanilang relasyon. Halimbawa, isang magkasintahan ang nagtulungan upang malampasan ang kanilang mga personal na suliranin at pagsubok. Ito ay halimbawa ng kwentong pag-ibig dahil ipinapakita nito na sa kabila ng mga hamon sa buhay, ang pagmamahal at pagtutulungan ay mahalaga upang malampasan ang lahat ng pagsubok. Ikalawang halimbawa, dalawang tao na nagtagumpay sa pagharap sa mga pagsubok sa buhay kabilang ang mga pagkakaiba sa kanilang pamilya at kultura upang mapanatili ang kanilang pagmamahalan. Ito ay halimbawa ng kwentong pag-ibig dahil ipinapakita nito na ang pagmamahalan ay hindi lang tungkol sa pagiging magkatulad, kundi sa pagtanggap sa mga pagkakaiba at pagharap sa mga pagsubok ng magkasama. Ikasyam ay ang kwentong katatakutan. Tumatalakay ito sa mga kababalaghan, multo o mga bagay na nakakatakot at karaniwang may madilim na tema. Halimbawa, isang pamilya ang tumira sa isang bahay na pinaniniwalaang pinamamahayan ng mga multo. Ito ay isang tipikal na kwentong katatakutan dahil ang presensya ng mga multo ay nagiging sanhi ng takot na siyang pangunahing elemento ng ganitong uri ng kwento. Ikalawa, isang batang babae ang nakatagpo ng isang kakaibang libro na may mga kwentong nakakatakot na nangyari sa kanyang bayan at nagsimulang makaramdam ng mga kakaibang presensya sa gabi. Ito ay kwentong katatakutan dahil may kinalaman sa isang mahiwagang bagay tulad ng libro na nagdudulot ng kababalaghan at takot sa batang tauhan.
At ang panghuli ay ang kwentong katatawanan. Ang layunin ng kwentong ito ay magbigay saya at magpatawa sa mga mambabasa. Karaniwan ay sa pamamagitan ng nakakatuwang mga sitwasyon o karakter. Unang halimbawa, isang tao ang palaging pumapalpak ang mga plano dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari, tulad ng pagkakasabit sa pinto, pagkakatalisod sa kalsada, at iba pang kalokohang nagdudulot ng tawanan. Ito ay isang kwentong katatawanan dahil ang pagkakaroon ng mga seryosong sitwasyon na nagiging nakakatawa ay karaniwang tema sa ganitong uri ng kwento. Ikalawang halimbawa, isang grupo ng mga magkakaibigan ang nagpasyang magtayo ng isang negosyo. Ngunit palaging nauurong ang kanilang mga plano dahil sa kakulangan nila sa kaalaman at nakakatawang pagkakamali. Ito ay isang kwento ng katatawanan dahil sa kanilang kakulangan ng karanasan at mga kakatuwang pagkakamali. Nagiging puno ng tawanan ang kanilang pagsubok. Konklusyon. Sa pagtatapos ng ating pagtatalakay sa iba't ibang uri ng maikling kwento, makikita natin na bawat kwento ay may kanya-kanyang layunin at mensahe. Ang mga kwentong ito ay tumatalakay sa ating buhay, mga problema, at ang mga pagbabago na nangyayari sa ating paligid. Ang kahalagahan ng bawat kwento ay hindi lamang sa pagbibigay aliw, kundi pati na rin sa pagtuturo ng mga aral at pagpapahalaga sa ating kultura at kapaligiran. Sa pag-unawa natin sa iba't ibang anyo ng maikling kwento, mas naipapakita natin ang pagpapahalaga hindi lamang sa sining ng panitikan, kundi pati sa mga aral na isinasalaysay nito mula sa ating lipunan, kultura, at sarili.